Ug karon, narasad me para magluto og kamote ug saging. Karon, iitsa ang kalan. Sa may helmet na. Ug karon, ang kahoy, iitsa.
えええええええ
Buwang. Ug sunod, ang kaldero. Suki mo itsa mga buwang na. Ug karon, ang kamote, asa na? Uy, uy, uy. Inaya ra po na ninyo. Ang posporo, asa na? Manglabay ra bang buang? Ang gasolina, asa? Karon, maglungag ta. Kulang ang tubig. Ang tubig. Panableg. Ug karon, magulat tag isa ka oras para maluto atong saging og kamote.
One hour later.
Ug karon, luto na atong kamote saging. Pwede na to haunon. Hala, wa man niyo bantay. Grabe, matawa na ah.
Atad bilin. Naman kay na.
えええええ。
Di siya mag-igo na na.